Oh, ice coffee ba?
Para maging iced coffee.
Masaya siya, oh. Nakaka one way.
Siyempre, gusto niya naman lagi akong malungkot.
Hindi ka laging
Nawa one way tayo. Tapos si Ninong Angel niyan, nakasimangot na naman paglabas natin.
Hindi, hindi yan nakasimangot. Maganda yung mood niya.
Mukhang napagbigyan mo ah.
For the first time.
Siyempre, ganun lang naman.
Oh.
Ganun lang naman ang mga lalaki. Di ba guys, kailangan pinabig. Uy, singko.
Dinamay mo pa sila.
Hindi naamay mo pa yung mga guys.
Sayang yung four. Tinapon mo kasi agad. Open na yan. O yan na, yan. Magreklamo ka niyan. Kaya kalangan din.
Hmm, kanya na rin buo na ito. Bagitin mo. Ayan, wala sapaw yan.
Hindi man lang umabot.
Hindi man makasama.
Hindi man lang umabot.
Visit na yan.
Dalawa.
30.
Hmm.
Ah, sa chichirya. Siguro nakikita ni Ate John mga bara.
Hey, Tinay. Ang ganda ng bara mo. Masira ka pa, diskarte ka rin. Minsan talaga, pangit talaga pag ano.
Dito nga ako, hirap.
Open. Kota kaya kaya.
Hmm.
Sino kaya magkay?
Hmm, walang pares.
Bernie ka magpasounds! Da, doon na lang sila sa, sa labas magpasound.
Paboran na. Kunin mo na.
Hindi na magpasounds ka.
Hindi naman bawal ang sounds.
Bawal.
Hindi.
Hindi.
Hindi ka pwedeng umasa kay Ninang.
Kailangan mo magsariling sikap.
Hindi. Hindi lang.
Paaasahin ka niya.
Hindi lang tayo magkabara.
Hindi, okay lang. Hindi ko kailangan umasa sa'yo.
Mhm. Mhm. Oo, maganda ni Uncle. Metong biyanda, metong dinakdakan.
Ninong Uncle.
Kaya na ni Angel. Tapon ko ng dish.
Quatro na lang. Hmm.
Lang kaya mo magpala.
Eh, hindi ko. Hindi ko mahirapan ako.
Ito.
<clears throat>
Dapat pala ng burger yung pepasali ko. Tapos kami, Jane.
Mm. Mm.
O, sige. Ba, dir gawin mo. Ah, batalan kaya ano. At yun naman kay ila mag-order.
Nabusi yan eh.
Oo. Ako naman ito, bala.
Ano to?
Ay, muni.
Bataan ka!
Didila na.
Ay, ne.
ano yan?
Aline, ika naman tol. Bisa i-review me ko.
Gawag ka siopaw.
Muni. Di ba binigyan na kita ng pagkain mo?
Bye ka na.
Ma. Putsa, wala pa pala akong baba, no?
Magbahay ka na.
Hmm.
Hmm, wala ka na.
Wala na pala yung sapaw niyan eh.
Oo nga. Pinipinis mo pa.
Naantok ako sa warak.
Bakit? Dito ako para para hindi masyado malaki yung sapaw.
Tagal ng galaw. Ang tataba ng bara nito.
Puta.
Tuntuwa pa siya sa ginagawa niya.
Anong pinagagawa ko? Wala na pala to.
Wala lang ah.
Yun. Buti na lang.
Buti na lang. Sarap.
Nakuha ko sana, oh.
Kain po tayo. Uy, Jackie.
Katuwa na nga babag mo.
Wapo.
Sige, turo ko na.
Mga inipan niya Sige mo, hindi.
Nagkamali ako doon pagtapon ng dos. Ah.
Nano na naman.
Apan niyan, butan nyo na ako man, maski fake-fake mo.
Oh, yan yun.
Ayaw niya akong papanalunan. Napapagod na ako magbayad.
Mamaya sabihin ko, tirahin yung burger mo.
Bakit ka talaga?
Burger lang ka talaga. Hindi. Kanina lininis ko nga yan eh. Tapos ano mula sa harap. Hindi nga, nagdilig nga ako. Kala ko nga mag tayo kaninang maga eh.
May trabaho yan ano. Trabaho muna bago G.
Mm.
Oo nga.
Nabuhay ka muna, puro ka tungit niya.
Alam ko naman yun. Kaya nga sina inahanap nga kayo eh. Sabi ko hindi pwede ano muna. Kailangan muna magtrabaho para may pampunan.
Hindi, kahit di naman magtrabaho. May... Sa... Bumaba ka.
Sabi ko may pagkain ko. Baka unahan pa ako.
Mayos ka. Kaya di tayo magtrabaho, may pampuhunan tayo.
Muning! Oo, wag kang ano ha, behave lang dyan. Oy, kakainin ka niyan.
Magagawa ka siopaw.
Gagawin ka siopaw.
Masya-siopaw.
Ay, bigyan ko siyang burger.
Manembisa ka magsiopaw.
Yari na yata. Pwede mo.
Hindi naman.
Ay, oo nga, no. Siya palang hater, no?
Ilang ka baraha?
Siyam. Oh, di ba pinangako ko sa'yo?
Yeah.
Oh, Muning oh, di ba pag baga tayong kumikita, meron kang ano, McDo.
Dos na lang yung tapon niya.
Mahal ko yan si Muning.
Mahal ba?
Nabigyan pa siya ng king. Wala, iba talaga si Nene.
Dos na lang tapon niya.
Ba, ote ako magbale. Makona ako.
O di umalis ka na.
Eh, binigay mo pa to.
Ko pa binigyan.
Pusang gala naman talaga. Wala yata ako sa ano. O tingnan mo, hindi naman ako nagbababa.
Ah,
Eh?
Oh, apat ko alas.
o di ano ka, sunog ka.
Kanako na ito. Makamuha ko pa kanina.
90 sa'yo.
It's na ako nito ah.
Hindi, hindi ka pa gagaling. O, sandali lang, Muning.
Demonyo.
Relax ka lang dyan, baka gawin ka nilang ano. O, yan.
Mm, Gusto mo yata magiging sweet burger ah.
Ha?
Guris, gagawin ka sweet burger, Muning. Huwag naman po, amo.
Oh, bigyan na kita.
Sometimes I wanna run to you.
Tol, ketang counter papalit ng Chalima. Dakal Chalima, Apollo Ben.
Ano na nga, tapon malaki.
Hmm, nananghuga ka. Ika naman
Tinapon ko yun eh.
Oh, sa kanya talaga, no?
magkay ka rin.
Ah, hindi. Paano siya?
Kasi nabubunot ko mga ano pa.
Ah, ito yung pinramis ko sa'yo, ah. Hindi, sabi ko sa'yo, pag kumikita tayo, bibig, ang bibili kita ng, bibili kita ng hamburger.
May, may, may promisan pa pala to.
O kaya chicken. Ah.
Puros lang king.
Kahit hindi na ako mag-ulam, basta may papakain lang ako kay Muning. Ah, wala na akong ulam.
Hindi. Sunog na si Tinay Ninang. Pwede ka nang dumiga.
Oo nga, no. Eh, panay ang sapaw mo. Kukunin ko pa ba yan?
Wag na.
Huwag na, panapaw mo na yan eh.
Hmm? Na ano?
Kaya nga, pwede mo namang ibigay sa akin.
Hmm, mali.
Maybe.
Dapat pala eto. Mali. O sagasa, 13. Eh di
Pusang gala to, walang tigil tong matanda na to.
Naiinis na ako ah.
Ba, hindi ko kasalanan yan, ha?
40 na.
Oh, 40 na sa'yo.
Swerte naman ni Ninang.
Iba talaga yung score ko kay Bit.
Anong tabon?
Siyete yata.
Ha?
Siyete.
Hmm.
Wala ka bara, 2, 4, 5.
Putsa, tatlong nuebe oh.
Wala talagang 2.
Ba't di ka nagbahay?
Kaya, ah,
Wala na, oh.
Lagay ko
Kanin na lang to.
hayaan mo, babahay din ako.
na nga to. Baka, ayan, bibigyan kita.
Yan.
Pasensya na. Ay, hindi pa rin gusto.
Hindi, ayoko ng mga ganyan.
Ayan na, no? Paano siya makakuha?
Ah.
Katwa na bara. Draw ko niya kaya. Ilan la Tina?
Ubusin na, ubusin na natin, Ninang.
Na?
Ubusin na natin.
Ano?
Anam lang. Uwa, garabyado. Okay.
Oo, argabyado ka.
Hmm, katsyena mo, matas ka ko.
Wala na. Wa, pen matas ko pino. Mapandindro ko.
Ay, naka.
Yan.
Kunin mo nga para ako bunata ka.
Size na speed.
Mga Tina, hindi niya binitawan.
Wala pa.
Pusang gala.
Sunod.
Ayun na.
Grabe si Tina, hindi man lang
Ayun, oo.
Paano ko bibitawan, Jack, yung nabunot ko?
binigyan.
Ay, Maria Mercedes, 17.
Ilan ka pa? Wala na yung bisit. Ah, tatalunin pala kita. O, 14 lang ako.
Nabunot ko, Jack pa!
Mm.
Eh, kung may nakuha lang ako kahit isa, panalo na ako.
Oo nga, bahay lang.
Wala, binigay ko na.
Kinuha mo lahat ng joker eh.
Alo ba, alo ko, alo.
Hindi mo kasi alam paano kami kumain. Sinulit kaya namin.
Huwag kang magsalita kung di mo alam paano sila kumain.
O-order ka, o, o-order ka lechong kawali.
Ah, wow.
Balot, nakatatlo ako.
Ah, wow, sarap. Eh?
Yung sinigang sa misyon na salmon.
Eh, pusa.
Oo.
Nahulog yung lima.
Siguro nakapat, nakatatlong ulo ako.
Si Tita Glo, nakadami din siya kahapon.
Anak ng tulikbang kulaklak.
Sa, ano, sabi ko once lang naman yan eh. Hindi naman ano, kahit
Anuin ko na nga lang?
Yung alo-alo na, nakatatlo na si mga di mo.
Eh!
30 na lang yung isa niya, 90 na yun.
eh yung ano pa, binantayan niya yung <laughs> yung lechon.
Katulad na kami, Joanne. Bala mo yung mga video sumbong na ko.
Yung, yung lechong ulo, oh. Naka-display na gano'n.
Oo, talaga.
Sarap.
Yum, yum.
Ah, okay naman na.
Okay na siya. Sulit ka naman doon.
Yan. Puro, puro king ah.
Si si Angel nga na yung ano, yung sinigang na isda, yung nanya pa itay tang lapu-lapu ya ba ita?
Dapat dino na lang.
Hindi yata totoo.
Hindi, salmon yun.
Ay, yung salmon.
Sinigang sa
Dir naka, nakailang balik ka dun sa salmon?
Lapu-lapu.
Nakaapat na balik yata siya.
Wala, tablado ka kay Nino.
eh.
yung isdang malaking gano'n, yung yung
Oy,
Nino, ano, ano mo na dito?
escabeche. Oh, kinuha ko yung ulo nun.
Para ma talo-talo na.
kaya pala nawawala, tsaka yung gitna, nakuha ko lang yung bandang dito sa may palikpik na lang, eh, para ch- crunchy.
Sabi ko, oh, bawi-bawi na.
Okay na yan, ako
Pag in-order mo yun, mahal yun.
Ay, nagbahay na.
Yun na sinigang sa misyon yun, 300 yun ang order ko.
Magbahay na rin ako. Tulog yung bara ako. Pag binigyan ako nila, kunin ko na.
Na, kunin mo na. O, sige.
Kahit ayoko, kukunin ko na.
O, yan, kunin mo na.
Sarado pala.
Baka umalis si Boss Idol.
Anak na.
Nagbigay ng 2,000 panginom yung ano dun eh.
Ay, sayang.
Si ano?
Sino?
Kaya eh, Boya?
Oh.
Mm. Ah, kene.
Oo, may, may dalawang libo kang Jojo.
O di... Atyu Jojo ka niyan.
Oo, ay.
Ay, oo, bawing-bawi kayo niyan. Atyu yapin ni Boy, ate. O, best friend niya yun.
Parang ako ah.
Sayang. Ba't, eh,
Guna!
Siyempre.
kababae mo lang, ikaw na lang. Ay, sayang.
Di na ata sinapok, may sapaw ko yan. Pangatwa mo baraha.
O, adwan, adwan libo.
Tatlo.
Kaya rin order kayo chicken akong gagawa ng chicken. Chicken, ano, chop chop ko.
Pusang gala.
Chicken sizzling.
Eto. Kay Ninang to.
Sana tiniis mo.
Oo nga.
Yan ang ayaw ko sa'yo, hindi ka matiis. Sayang, sana hindi
Eh, panalo na ako. Kanina pa ako eh. Ano bang pinaggagawa ko?
Si Ninang pinagloloko tayo eh.
Ayan pala eh.
Ano ba yan?
Itatapon ko rin, papasok din yung ko.
Ewan ko sa'yo ang tatanda ng baraha mo.
Tres na lang.
Ilan yun?
Lima lang.
Lima, pares tayong lima.
Oh, ito, G mo na eh.
Deal o no deal?
Deal!
Alalo rin Jack sa apaw, kini ne.
Oh, din, meron ka.
Ala, Jack lang heart, ay ta.
Mm.
Oh, ito.
Pero yung pa mga doon Jack ka, kaya pa
Mm.
Hanap ka ng hanap.
mga lara.
Mm.
Naka-joker nga yun eh.
Wag muna. Binitawan niya niya lahat.
Pwede na ako mag-draw.
Wala din. Mag- Gusto mo palit tayo ng bubunutin.
Oh.
Ano ba?
Sige, lantad mo na eh. Open mo na.
Alaya mo. Pares lang ocho. Oh, matas ka pa. Ikaw.
Dos.
Sa'yo na kung dos ka.
Dalawa.
Ayo. Parang.